Dami huli niya. Salap lang yan. Ah, ay kapa. Bo, galing ano. Ayan, salap. Dalawa. Dalawang bandera. Yan na, okay na. <laughs> Mga pang ano yan ah. Ano nga ba eh, 24 eh. Yan, salamat ah. Ano ako ng bigid, bibigay ko sa bayaw ko. Ano? <laughs> Yan, di, may bigid ka na, itabi mo na. Okay, sauli ka.
Okay, boss.
Yan.
Tony!
Okay, akyat. Ay, Diyos ko, ngayon lang sila nakakabawi-bawi ngayon. Si Jerome, Jerome! Jerome! Nako. Ay, si Jerome. Best friend ni, ano, Arin Tilapia. Ayan ah. Wala daw, ano eh. Anyan na naman yan si, ano, Onad. Maniwala daw, ano.
Sobra amin, Nad.
Amin. Ay, maniwala ah.
Kulang pa dyan. Gulong ka ba?
Ayan, isang ano, puti. Yan. Uy, binigyan ako. <laughs> Sa buhay yata yan. Oh, sabi ko sa'yo, babawasan pa yan. May tubig dun.
Doon nga isang araw din, lumuhod.
Nako. Ayan. Sabi ko. Nakasako ko. Pa, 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 pa. Yan. Kaya niya na eh. Nagmamadali ito lagi. Hindi ano to, mabagal. Kailangan mabilis.
Nakahalata dyan, dyan, dyan.
Oo nga eh. Nakasako.
Tama yan eh.
Hindi tama ba?
Bigla yung laki.
Yan. Ang daming binigay ah.
Ay!
Si Parang nga, ayan eh.
Parang ako pala.
Bigyan mo dalawa. So, ilan.
Kailangan mo buhay.
Iyan na naman ang huli niya oh. Bagal kasi nito eh. Hindi na dati kagayang ano, maliksi. Kaano lang kilo niyang kadopa?
Ah, maganda na. 7. Pan-diesel na yan. Mabagal na itong kamay na ito. Nakatsaga. <clears throat> Yun na. Mga buhay pa. Yung mga kasarapan. Kasarapan. <clears throat> Nad! Ito oh.
Jik pala ang ano yo.
Ah, nagtiyaga. Tsaka papa niya, maganda-ganda rin huli. Kahit pa paano.
4 media.
<laughs> Bitas. <laughs> Oo. Oo, nad na. Ano ka?
4 media nga sa tabi yan.
Oo. Pero okay na.
Pwede na rin yan.
Bo.
10 na rin yan, Meg.
Oo. Mga buhay pa, ano eh. Yan, kung mahilig kayo kumain yung tilapia dyan, dito mura lang yan. Sa kanila ngayon, nasa 50 siguro ang kilo ngayon hango niya. Depende sa usapan kung ano, 45, 50, sa mga hango lang ha. Pero pag sa talipapayan, mahal na yan, 80 na yan. Ano, Jack, 80 na sa talipapayan.
Ewan ko magkano.
80.
Wala, mura eh.
Oh. Sarap. Thank you, Jack. Vlog. Oh, tatalon pa. Thank you, Jack. Vlog. Oh, tatalon pa. Thank you, Jack. Oh, tatalon pa yung isa. <laughs>
Yung mga talon niya.
Ah, muntik pa tumalon ah. Kala ko pumasok ka, nag-leave ka na naman.
Walang pasok linggo.
Walang pasok daw linggo.
Ma. Pag sinabi ko walang pasok, walang pasok. Pag sinabi ko walang pasok, walang pasok. Pag sinabi ko walang pasok, walang pasok.
No. Ano sabi?
Ha? Pasok kayo.
Naku, pumasok kayo.
Pasok kayo.
Pwede ba doon pumasok yung palakad-lakad lang?
Magkano daw?
Tapos lalabas lang?
500.
Oh no!
Yo, tangina mo magkano daw?
Eh, ganun talaga. Huli niya. Ano?
Walang tutubos sa akin.
Walang tutubos eh. Wala kang jowa eh. Ah, tiyaga rin guys. Ay, ay, ay. Siguro mga, pare, mga ilang kilo to pare? Tansyan mo. Mga ilang kilo?
Ano, 20. 40.
Alam na alam man eh. Alam na alam man eh. Yung mga dati natin hinuhuli, alam na alam mo ba? 40 ano.
Ang dami guys. Tiyaga lang. Ang hanap buhay. Ko buhay. Baba mo. Yan. Woo! Hina, ano, mahina na tayo pare ah. Matanda na eh. <laughs> Wala na eh. Pero kung kabataan namin.
Di ba lumaot yun?
Hindi lumaot. Wala siyang huli. Dito lang sa tabi. Woo, dami. Woo! Ay. Diyos ko, buhay.
Wala pa yung mga tauhan ko ah.
Wala pa yung mga tauhan mo, boy ah.
Andiyan kanina si Jason. Ay, kagabi ah.
Oo, nariyan, nariyan. May pinuntahan, may meeting daw. Alam mo na kung saan ang meeting.
Nari na naman.
Ko.
Pa-check up na naman yun.
Sige. <laughs> Hindi, angatin natin. Tutulungan kita mag-angat para hindi mabilad.
Nakakaya sa cameraman ko ah.
Oh, <laughs> wala. Oh, nakakaya daw sa aking cameraman, boy.
Wala ba? Ayaw mo ah.
Wala pa. Nagapit.
Antay na yung asawa, gutom na gutom na oh.
<laughs> Wala pa yung mga tropa ron. Woo.
Bugbog, ayaw alisan yung ano dun.
Ayaw alis, ano. <laughs> Nagagalit na yung tauhan.
Gagalit na yung tauhan.
Mga tauhan mo ah. Nahapit nyo. Para hindi magkandalaglagan. Tutulungan muna natin si Haring Tilapia. Wala siyang batilyo ngayon eh. Yung mga tauhan niya wala eh. Ano sa init. Ayaw ng ano.
Sir!
Tinatanggihan.
Bigyan ko ng ulam, ayaw, tatanggihan.
Oo, biyaya.
Pang-iyaw daw gusto eh, pang-iyaw naman to ah.
At paano kaya ito nagrereklamo?
Ano, pumunta doon sa may ano, sa may Pampanga, pumunta kami puta. Bili kami ng ano.
Huwag mong ibahin ang usapan, yan lang ang sayo. Yung maliit na yun. Yan o. Hindi nga, papasok nga ako, pwede. Palakad-lakad lang, tapos lalabas uli.
Teka.
Teka. Ano?
Wala ko papasok ah. Ah.
<laughs>
Umuuna nga si Foreman eh. Titingnan nga yung gawa eh.
Hmm?
Okay.
Oh, naku, okay daw. Oh.
Ag
Ay, di pwede pala papasok doon, palakad-lakad lang.
quality ang gawa.
Oh.
Taas.
<laughs> No, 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 no.
Nako, quality yung gawa. Taas ano yun?
Paano kung quality ko?
Parang luto lang.
Patay.
Patay.
Hardinero, ano?
Pag hindi quality ko, patay.
Ayan. May nakabudget na nga.
Cook.
Oh.
Nako, kitang-kita. Oo, yun. Nako, kitang-kita. Oo, yun. Akin na yung ano na yun. Yung maliit yun sa kanya. Talagang butotoy, talaga. Hindi talaga maano to. Maasahan talaga.
May pulis.
Tara, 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 tara.
Matigas ang pagmumukha.
<laughs> Pulis.
Pulis.
Pulis talaga yan.
Ewan ko bakit naging kaibigan ko sa'yo.
Oo nga eh. Ay, dapat wag na natin kaibiganin yan.
Yo, sabay mo na ito ah. Dadalhin ko lang mo.
Wala ya.
Oh.
Wala ya yan. Para ako pa rin, ako rin ang nag-abot. Wala ya to. Ay, Diyos ko. Buhay nitong batang ito. Wala na ako nabakaw. Siya na may nakabakaw.
Ilagay sa bulsa mo ah.
Yo! Yusin mo yan. Ayan guys. <laughs> Tulungan muna namin. Mahirap. May bakaw na yan, may bakaw. Masipag yan dahil nakabakaw yan ng dalawa. Rek, nagbubuhat daw siya. Nagbubuhat daw siya. Tapos, may bakaw siya malaki. Naayos ang makina. Ano ba yan? Bearing? Ayos yung bearing. Whew! Sipag talaga ni Butotoy ah. Nako, galit pa. Nahuhubuan na. Oh, galit pa, nakabakaw na eh, galit pa. May music guys.
Nakabakaw ka na, galit ka pa.
Nahuhubuan na oh. Di bali na mahubuan basta ano. <laughs>
Balita ko ninyo, mag-aano ka na.
Supervisor. Lan.
Ano?
Ano?
Ano masabi mo?
Oh, ayan.
Wala kasi.
Media.
15:30.
Ano masabi mo? Wala kasi.
<laughs> Papalag ba yan sa kuya niya?
Isa-isa na eh.
<laughs>
Oh, isa-isa.
Oy, baka suntukin kita dyan.
Ano? Oy.
Eh, Pando! Sabay mo na to.